Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 157 na mga dating rebelde sa Sorsogon nagbalik loob sa pamahalaan at tumanggap ng tulong.
Hirit ni Teves na bawiin ang terrorist designation, ibinasura ng Court of Appeals.
20.4 million pesos halaga ng shabu nasabat, tatlong HVI arestado sa Daet, Camarines Norte.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinagtibay ng Sorsogon ang kampanya para sa pangmatagalang kapayapaan matapos magbalik loob ang 157 na mga dating rebelde sa ginanap na Ceremonial Withdrawal of Allegiance and Reintegration sa Provincial Gymnasium kamakailan. Ang aktibidad ay simbolo ng pagtutulungan ng pulisya, lokal na pamahalaan at iba't ibang ahensya upang tuluyan nang putulin ang impluwensya ng armadong grupo sa lalawigan. Ito rin ay bilang pagpapakita ng pagkakaisa sa pagsusulong ng pangmatagalang kapayapaan. Tumanggap ang mga dating rebelde ng iba't ibang suporta tulad ng food packs, livelihood tools at mga dokumentong magpapadali sa kanilang muling pagbalik sa lipunan. Ayon sa provincial leadership, patunay ang seremonyang ito na mas pinipili na ng mga komunidad ang katahimikan at oportunidad kesa karahasang idinulot ng insurhensiya. Patuloy pa rin ang panawagan sa natitira pang kasapi na sumuko at makiisa sa pagbuo ng mas ligtas at mas maunlad na Sorsogon.
Ibinasura ng Court of Appeals o CA ang petisyon ni dating Congressman Arnolfo Teves Jr. na nagpapatanggal sa resolusyong nagdeklara sa kanya at sa kanyang armadong grupo bilang mga terorista. Sa 65 pahinang desisyon, sinabi ng 9th Division ng CA na may sapat na ebidensya para ituring na may probable cause na sangkot si Teves sa mga aktong bumubuo ng terorismo. Giit ng korte, hindi kailangang umabot sa antas ng malawakang pambobomba o pagsalakay sa teritoryo para maituring na terorismo ang isang gawain basta't malinaw ang actus reus at mens rea. Nag-ugat ang kaso sa pagkakasangkot ni Teves sa Pamplona Massacre noong Marso 2023, kung saan napatay si Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam pang biktima. Ayon sa Anti-Terrorism Council, ang serye ng pamamaslang at pananakot sa Negros Oriental ay bahagi umano ng mas malawak na pattern ng karahasang pakana umano ni Teves at ng kanyang grupo, kaya't napatunayan ang probable cause para sa kanilang terrorist designation.
Tatlong high-value individuals o HVIs ang naaresto at sinampahan na ng kaso matapos masabat ng PRO5 ang mahigit 20.4 million pesos halaga ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa Vinzons Avenue, Barangay 5 nitong Disyembre 3 bandang alas 6:20 ng hapon. Ang operasyon ay pinangunahan ng Police Provincial Drug Enforcement Unit, katuwang ang Daet MPS, Provincial Intelligence Unit at PDEA Regional Office 5. Naaresto ang mga sospek na sina Dan, Mando at Iris na pawang nasa listahan ng HVIs. Nakuha mula sa kanila ang 3 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 20,400,000 pesos. Isinagawa sa lugar ang marking, inventory at dokumentasyon ng ebidensya at ang tatlo ay sumailalim sa medical examination at nabigyan ng kanilang karapatang legal. Ayon sa PRO5, ang mga sospek ay sinampahan na ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.